Namin sa paggawa ng aming kulungan ng ano, ng aming inahing baboy. Ayan, pasensya na. Medyo, ah, medyo marumi. Ayan yung pamangkin ko, nagpapaana. Ayan, tatlo lang silang gumagawa. Kasi gusto nila yung, <laughs> yung sahod mapunta sa kanila lahat, 'di ba? Yan, pamangkin lang ang gumagawa para yung sahod mapunta sa kanila. Ayan. So, pangatlong araw namin ngayon sa paggawa namin ng kulungan ng aming ano, nagpe-prepare kami para sa aming inahing baboy. Ayan. Nagbuhos na kami sa aming ano, yung tawag nito sa flooring. Ayan, yan pamangkin ko. Kumbaga kami lang yung ewan kung tama ba yung paggagawa namin. Basta, ayan, sinubukan lang namin. Tapos nilalagyan din namin ng bakal yung flooring namin. Ayan. Din, tutulong din ako mag, ano ng mga, ang tawag niyan, pangbuhos sa, sa sahig para yung, medyo kuripot eh. Para yung ano, yung pangsahod sa tao, <laughs> pambili na lang namin ng ulam. Yan talaga ang ano, buhay ano, sa probinsya. Ayan. Kasi kung kukuha pa kami ng ibang tao, eh, kaya naman naming magbuhat. So, yan. Parang pambili na din ng ulam. Ayan. Mabigat nga, pero okay lang dahil kami lang naman gumagawa. Hindi kami, walang mag-aapura sa amin. Po yung ililipat namin ng mga inahin. Ilalagay namin sila doon sa bagong kulungan. Kasi dito hindi sila pwede sa, dahil sa pang ano to eh, yung ano sa fattening namin. Kaya lipat namin sila. Meron kaming ginawa dito sa likod, pang inahin sana. Kaso, ang sukat sobrang laki. So, naisipan namin ilipat doon sa kabila at lalagyan namin ng ano, pangpataba, yung mga ano, baboy na fattening na lang. Ayan, yung dalawa kong pamangkin, ayan, nagtatrabaho na sila. Parang part-time nila habang wala pang pasok yung ano, college. So at magkaroon na rin sila ng pera.
Lalagyan sana namin ng inahin, kaso namali yung pagka ano, yung sukat sobrang laki, so ililipat na namin, ilipat namin doon sa kabila.
So pamangkin ko na lang ang gumagawa kaysa ibang tao, eh marunong naman sila. So parang yung sahod mapunta sa kanila lahat. Kumbaga tatlo lang sila.
Tapos ito yung dalawa kong pamangkin, sila yung nagtrabaho habang wala pang pasukan sa mga, sa ano, sa college.
Ayan. At kami din, tumutulong na rin kami para yung pangsahod namin sa tao, pambili na lang namin ng ulam.
Ayan. Sila na lang yung ano, parang part-time na rin nila kasi marunong sila, sila na lang yung magtrabaho para yung sahod mapunta sa kanila.
Ayan.
Kaysa naman maglalaro lang ng cellphone. So ayan.
Okay naman din.
Ayan, ito na po yung lagayan namin sa aming dalawang inahing baboy.
Kulungan lang naman ng baboy. So yeah, dalawa kong pamangkin na lang ang magtatrabaho.
Ayan. Pang dalawang inahi, inahin. Ito hindi pa tapos pero okay na yan. Ito ready ready na. Ayan. Ayan. Tapos dito din. Oh, hindi pa namin nalagay yung ayan. Ay, cellphone. Ata na dito. Mag-init tag kape, kajut lang. Wala na nabilin. Agoy, ang iring ni ari dire. Sa may ang ari dire. Kari na leway sirado. Naabrig ya. Mag-init tag kape. Hmm. Kaulanon ra ba?